Dating Kalingap partners, Kalingap friends. Salamat din kasi, ayan, although marami din na ayaw ng gulo, pero thank you pa rin kasi andyan lang kayo.
Siya yung tao na laging maaasahan at lagi lamang nandyan upang tulungan mga tao nagipit, hirap sa buhay, tagapayo, kaagapay at magbibigay ng kulay. Mundo mo na madilim, siya ang magpapaliwanag, gagawin niya ang lahat upang kayo ay mapanatag. Siya yung tao ang hangarin, magpasaya ng kapwa, nagbibigay biyaya, ang pagod di alintana. Ganyan si Kuya Rab, di na inisip ang sarili para lamang makatulong at kayo ay makampante. Marami ang mga tao na nagmamahal sa'yo dahil sa mga kabutihan na pinapakita mo. Ang isang kagaya mo, yung dapat tinutularan. Bitbit mo na pangalan, tumatak sa aming isipan. Sana wag kang magsawa sa iyong ginagawa. Nakasuporta lang kami at di kami mawawala.
Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangang mga tao.
Lagi mong tatandaan na di ka nag-iisa. Nandirito mga tao na iyong napasaya. Lahat ay aming gagawin upang aming masuklian. Oo, di ka naghangad niyan, sana iyong maramdaman ang aming pagmamahal. Ikaw ang aming idolo at nandito lamang din kaming lahat para sa'yo. At salamat din pala sa mga solid na suporta nyo at sa mga OFW, mabuhay po kayo. Pag sinabing matubang ay talagang mapagmahal. Kuya Rab, Ate Edna, Pauline at si Kuya Bal, sana wag kayong magbago, kayo ang aming kalingap. Maraming tinulungan mga taong mahihirap. Kasama nyo kami mula noon hanggang ngayon at di doon mawawala ang ating Panginoon. Salamat sa lahat-lahat ng mga ginawa nyo. Taas noo kaming lahat, ang buti nyo na tao.
Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo.
Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangan. Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangang mga tao.
Dating Kalingap partners, Kalingap friends. Salamat din kasi ayan, although marami din na ayaw ng gulo, pero thank you pa rin kasi andyan lang kayo.
Siya yung tao na laging maaasahan at lagi lamang nandyan upang tulungan mga tao nagipit, hirap sa buhay, tagapayo, kaagapay at magbibigay ng kulay. Mundo mo na madilim, siya ang magpapaliwanag, gagawin niya ang lahat upang kayo ay mapanatag. Siya yung tao ang hangarin, magpasaya ng kapwa, nagbibigay biyaya, ang pagod di alintana. Ganyan si Kuya Rab, di na inisip ang sarili para lamang makatulong at kayo ay makampante. Marami ang mga tao na nagmamahal sa'yo dahil sa mga kabutihan na pinapakita mo. Ang isang kagaya mo, yung dapat tinutularan. Bitbit mo na pangalan, tumatak sa aming isipan. Sana wag kang magsawa sa iyong ginagawa. Nakasuporta lang kami at di kami mawawala.
Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangang mga tao.
Lagi mong tatandaan na di ka nag-iisa. Nandirito mga tao na iyong napasaya. Lahat ay aming gagawin upang aming masuklian. Oo, di ka naghangad niyan, sana iyong maramdaman ang aming pagmamahal. Ikaw ang aming idolo at nandito lamang din kaming lahat para sa'yo.
At salamat din pala sa mga solid na suporta nyo at sa mga OFW, mabuhay po kayo. Pag sinabing matubang ay talagang mapagmahal. Kuya Rab, Ate Edna Pauline at si Kuya Bal, sana huwag kayong magbago, kayo ang aming kalingap. Maraming tinulungan mga taong mahihirap. Kasama nyo kami mula noon hanggang ngayon at di doon mawawala ang ating Panginoon. Salamat sa lahat-lahat ng mga ginawa nyo. Taas noo kaming lahat, ang buti nyo na tao.
Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangan. Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangang mga tao.
Dating Kalingap partners, Kalingap friends. Salamat din kasi ayan, although marami din na ayaw ng gulo, pero thank you pa rin kasi andyan lang kayo.
Siya yung tao na laging maaasahan at lagi lamang nandyan upang tulungan mga tao nagipit, hirap sa buhay, tagapayo ka, agapay at magbibigay ng kulay mundo mo na madilim. Siya ang magpapaliwanag, gagawin niya ang lahat upang kayo ay mapanatag. Siya yung tao ang hangarin, magpasaya ng kapwa, nagbibigay biyaya, ang pagod di alintana. Ganyan si Kuya Rab, di na inisip ang sarili para lamang makatulong at kayo ay makampante. Marami ang mga tao na nagmamahal sa'yo dahil sa mga kabutihan na pinapakita mo. Ang isang kagaya mo, yung dapat tinutularan.
Bitbit mo na pangalan, tumatak sa aming isipan. Sana wag kang magsawa sa iyong ginagawa. Nakasuporta lang kami at di kami mawawala.
Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangang mga tao.
Lagi mong tatandaan na di ka nag-iisa. Nandirito mga tao na iyong napasaya. Lahat ay aming gagawin upang aming masuklian. Oo, di ka naghangad niyan, sana iyong maramdaman ang aming pagmamahal. Ikaw ang aming idolo at nandito lamang din kaming lahat para sa'yo. At salamat din pala sa mga solid na suporta nyo at sa mga OFW, mabuhay po kayo. Pag sinabing matubang ay talagang mapagmahal. Kuya Rab, Ate Edna, Pauline at si Kuya Bal, sana huwag kayong magbago, kayo ang aming kalingap. Maraming tinulungan mga taong mahihirap. Kasama nyo kami mula noon hanggang ngayon at di doon mawawala ang ating Panginoon. Salamat sa lahat-lahat ng mga ginawa nyo. Taas noo kaming lahat, ang buti nyo na tao.
Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangan. Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangang mga tao.
Dating Kalingap partners, Kalingap friends. Salamat din kasi ayan, although marami din na ayaw ng gulo, pero thank you pa rin kasi andyan lang kayo.
Siya yung tao na laging maaasahan at lagi lamang nandyan upang tulungan mga tao nagipit, hirap sa buhay, tagapayo ka, agapay at magbibigay ng kulay. Mundo mo na madilim, siya ang magpapaliwanag, gagawin niya ang lahat upang kayo ay mapanatag. Siya yung tao ang hangarin, magpasaya ng kapwa, nagbibigay biyaya, ang pagod di alintana. Ganyan si Kuya Rab, di na inisip ang sarili para lamang makatulong at kayo ay makampante. Marami ang mga tao na nagmamahal sa'yo dahil sa mga kabutihan na pinapakita mo. Ang isang kagaya mo, yung dapat tinutularan. Bitbit mo na pangalan, tumatak sa aming isipan. Sana wag kang magsawa sa iyong ginagawa. Nakasuporta lang kami at di kami mawawala.
Siya si Kuya Rab na laging maaasahan. Bukas palad para sa nahihirapan, lagi mong tatandaan na magpakailan pa man, marami ang nagmamahal sa'yo dahil sa mga pinakita mo. Sana hindi ka magsawang tumulong sa mga nangangailangang mga tao.
Lagi mong tatandaan na di ka nag-iisa. Nandirito mga tao na iyong napasaya. Lahat ay aming gagawin upang aming masuklian. Oo, di ka naghangad niyan, sana iyong maramdaman ang aming pagmamahal. Ikaw ang aming idolo at nandito lamang din kaming lahat para sa'yo. At salamat din pala sa mga solid na suporta nyo at sa mga OFW, mabuhay po kayo. Pag sinabing matubang ay talagang mapagmahal. Kuya Rab, Ate Edna, Pauline at si Kuya Bal, sana huwag kayong magbago, kayo ang aming kalingap. Maraming tinulungan mga taong mahihirap. Kasama nyo kami mula noon hanggang ngayon at di doon mawawala ang ating Panginoon. Salamat sa lahat-lahat ng mga ginawa nyo. Taas noo kaming lahat ang buti.